Kakatapos lang namin mag-meeting ng N D R M C at saka yung mga ibang cabinet secretary para uh, suriin ang response natin dito sa mga weather systems na pumapasok. Tatlo na, yung Crising, tapos uh, meron pang dalawa na that are also in play. Anyway, uh, napuntahan ko ang dalawang evacuation center sa Rizal at mukhang maayos naman. Uh, unfortunately nga, sabi ko nga sa kanila kanina, unfortunately, nas, alam na rin natin ang gagawin natin dahil napakadalas na mangyari sa atin ito. So meron tayong magandang response time, uh, lalo na sa mga relief goods, sa mga rescue. At uh, patuloy lang ang uh, uh, pagtitingin natin at pagtitiyak natin na ang taong bayan ay yung lalo na yung mga na, na biktima o na-displace o nagka-problema dahil dito sa mga bagyo ay na, mabibigyan ng assistance. Uh, ang isa pang, uh, dahil eh, marami naman tayong S O P, uh, kahit nung uh, nasa U S pa ako, alam na namin kung ano yung kailangan gawin. Tuloy-tuloy ang proseso ng pagbibigay ng uh, relief, pag-rescue, pagbibigay ng relief, pagbubukas ng mga kalsada, patiyakin na may, may kuryente ang mga ospital. Uh, ngayon, ang aming iniisip, paano natin gagawin dahil marami, lahat ng pinupuntahan ko ay nawalang, walang pasok. Paano ngayon yung ating mga kabataan? At uh, kailangan naman lagi ng lugi sila. Uh, masyado na silang lugi kung uh, ano, mapipilitan silang hindi pumasok. So we're finding alternative ways, uh, teaching modes na para sa ano, para sa uh, sa ating mga bata, uh, sa ating mga estudyante. The other thing that I was concerned about nung nakita ko sa evacuation center, napaka-congested, yung sakit. Pagka isa lang dyan ang magkasakit, kakalat ng napakabilis niyan. And so we are making sure that every evacuation center has um, a, well, it has a, it has a medical team uh, composed of national um, government doctors and nurses and also local uh, government, uh, local government nurses and doctors. Ang trabaho lang talaga sa national ay tiyakin na meron silang sapat na supply ng mga gamit at saka ng gamot. And that's what we that's what we are doing now. So uh, that is uh, so far that is what we have to uh, um, what we have to attend to. Uh, but I also explained once again, and it's not the first time I've done it. Uh, I have to, we have to explain that yung wag na palitan na natin ang pag-iisip natin. Hindi ito unusual, hindi ito emergency. Ito ngayon talaga ang panahon. At uh, mangyayari ito, sinasabi, ang estimate daw sa sa bagyo dito sa para sa Pilipinas sa taong ito, twelve to fifteen na bagyo. So nakatatlo na tayo. So to be to to be concerned.
Marami tayong health, uh, health center, marami tayong medical team, alam na natin yung gagawin natin. But we have to make those arrangements almost semi-permanent because this is going to, as I said, this will going to happen. As I told them today, this will happen this year, it will happen next year, it will happen the year after that, et cetera, et cetera. So we have to think.